Ang sabi po nila, bawal daw ang gumawa ng mga imahen. Pag-aralan po natin. Ang MCGI, ang simbahan ng INC, ang Kingdom of Jesus Christ, at ang SDA. So iyan po ay ilan lamang sa makikita nating gumagamit din po ng mga larawang inanyuan. Mali daw po na alayan ng bulaklak ang isang rebulto. Pero sa larawan pong ito na akin pong ipinakikita sa inyo ay makikita po natin na ang ilang kaanak at membro po ng Samahan ng Iglesia ni Cristo ay nag-aalay po ng bulaklak sa rebulto ng kanilang founder na sa Ginoong Felix Manalo. Mali din daw po na maglagay sa mga tahanan ng altar o mga imahen. Eh kanino pong larawan ang nakadisplay sa tahanang ito ng isa nilang member? Hindi po ba't larawan ito ng kanilang kasalukuyang puno? Mali daw po na gumawa ng larawan ng nasa langit, pero masdan niyo po ang mga larawang ito. Larawan ng Kristong Hari at ng Espiritu Santo na nasa anyong kalapate, na tila ba kausap si Mrs. Ellen White ng Seventh-day Adventist. At ito pa po ang isa, larawan ng bituin habang ipinaparada ng Ang Dating Daan sa kanilang pista ng Diyos. Bawal din daw po ang larawan ng nasa tubig. Pero ito, kayo na po ang humusga. Larawan ng isang butanding ng Ang Dating Daan habang kanila pong ipinaparada. Binabatikos po ng MCGI ang mga imahen sa prosesyon ng Simbahang Katoliko. Kasalanan daw po yon. Pero ang larawan po ng kanilang founder na si Ka Eli Soriano ay kanila din po naman na ipinaparada. Bawal daw po sa bahay-sambahan ang anumang larawang inanyuan. Pero ang lahat po ng kapilya ng INC ay may larawan ng tupa. Makikita niyo po yan sa taas ng kanilang mga pintuan. At sa mga coordinating centers po ng MCGI ay makikita ang larawan ni Ka Eli Soriano at Ka Daniel Razon.
Binabatikos po ba natin sila o inaakusahan na sila ay nagkakasala dahil sa pagkakaroon nila ng mga larawang inanyuan? Hindi po. Gusto lang po nating makapaghatid ng mensahe sa mga makakapanood nito o sa kanilang mga membro na yung kanilang mga ipinaparatang sa simbahang Katoliko ay gawain din pala nila. Ito po ang sinasabi ng Biblia sa Ebanghelyo ayon kay Mateo, Kabanatang 7, talatang 1 at patuloy. Huwag ninyong husgahan ang iba para hindi rin kayo husgahan ng Diyos, sapagkat kung paano ninyo hinusgahan ang inyong kapwa ay ganon din kayo huhusgahan ng Diyos. Bakit mo pinupuna ang munting puwing sa mata ng kapwa mo, pero hindi mo naman pinapansin ang malatrosong puwing sa mata mo? Maraming salamat po. Hindi po natin gustong makasakit ng damdamin ng ibang paniniwala. Pero kung masakit po ang ibubunga ng paghahanap ng sagot sa ating mga katanungan, iyon po ay mas mainam. Dahil ang katotohanan po ang magpapalaya sa atin sa lahat ng kasinungalingan sa mundong ito. Hebreo 6:10, sapagkat makatarungan ang Diyos, hindi niya kalilimutan ang inyong ginawa at ang pag-ibig na inyong ipinakita sa paglilingkod ninyo sa mga banal, alang-alang sa kanyang pangalan. Ito ay patuloy ninyong ginagawa hanggang ngayon.